Guys, good morning. Yung mga nalipad ditong insekto. Inano nung asawa ko. Inano sa planggana.
Ito na, oh.
Ayun na guys. Oh. Ayun, lumalangoy na.
Dami na ano.
Oo, dami na nga ano. Tuwing ano ganyan po eh. Tuwing umaga. Madami ritong nalipad. Sabi daw po yayamanin na, yayaman. <laughs> Sana all yayaman. <laughs> Ayan, oo. Ayan, dami na.
Dami.
Oh, ayan, ano ba ang insekto yan?
Ano yata?
Hindi naman yan bubuyog.
Hantik yata yan.
Oo, iba eh, oh.
Hantik yan.
Masakit din yung mangagat, ano. Ayun po, ayun ang bubuyog. Ayun guys, yung bubuyog. Oh. Ay, grabe guys, dito tuwing umaga po ganito. Good morning po, good morning. Isang magandang umaga na naman na kagabi bumuhos ang malakas na ulan. Grabe. Basa. Basa na naman ang aming kwarto nito. Wala na.
Wala na.
Ayan yun pa. Yan. Ganito ho rito yung umaga, nagliliparan yung mga insekto.
Hindi malaglag.
Yan guys, saan man pong panig ng mundo, lagi po tayo mag-iingat at talagang tag-ulan na. May bagyo na naman po yatang parating. Ito, maaga na naman po kami. The time is 5 p.m. Magpa 5 p.m. na ba? Anong oras na? Yan, madilim pa ho ay kami gising na talaga. Every day. Every day po. Ganito kami. O, ano na? Meron pa, wala na. Ay, ayun, oh, bubuyog yun. Masakit yung mangisot, oh.
Hindi na malaglag.
Ito guys, oh, may bubuyog po. Ayun, yan.
Hindi malaglag.
Sakit mangisot na yun po sa ilaw.
Na, tatapon ko na ito.
Ay, grabe. Oo, tapon mo na yan. Guys, saan man panig ng mundo, lagi po tayo mag-iingat sa mga driver po. Sa lahat po ng mga driver, guys. At talagang ngayon ay maulan. Madulas ang kalsada. Guys, oh, isa na namang umaga. Umagang lagi nakangiti. Bawal po ako nakasimangot. Kahit po anong dami ng ating problema. Basta isang ngiti, isang smile lang. Okay, nakakagaan ng damdamin. Guys, muli po, magandang umaga at malagi po tayo mag-iingat. Saan man pong panig ng mundo, ingat po lagi. God bless.